Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, andito na naman po tayo sa ating programa sa Reaksyon Mo, Birada Ko. At syempre, bagong lahat, binabati po natin ang ating mga solid na Epifanio supporters, maging ang ating mga kababayan sa abroad. Magandang magandang gabi po sa inyo. At syempre, sa aking pong pamilya, kamag-anak, kaibigan, kapatid, na talagang todo suporta po sa akin. At syempre, sa lahat po ng ating kasamahan sa The Fraternal Order of Eagles, no? Na lagi pong sumusuporta sa akin, maging sa ating mga kapatid sa Guardians, maging sa kapatid po natin o mga kapatid natin sa Civilian Anti-Crime Brotherhood. So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, hindi na po natin patatagalin itong ating pag-uusapan ngayon, mga minamahal ko mga kababayan. Ito ay tungkol po sa naging pahayag po ni Senador Risa Hontiveros tungkol po sa Duterte Bloc. No, na kung saan, ayon po sa kanya, eh, ito daw nangyaring pagbabalik o pagpapabalik ng Senado ng impeachment o article of impeachment complaint laban po kay Sara Duterte ay planado, na kung saan ay talagang kumbaga ay nasa plano na ni Alan Cayetano, ni Escudero, ni Bato, ni Robin at ng iba pa na kabilang po sa 18 senador na bumoto para po ibalik sa Kamara yung article of impeachment complaint laban po kay Sara Duterte, na kung saan kaya binalik, ang rason nila ay para daw papasagutin ang Kamara kung desidido pa ba silang ano ito. Eh sa sobrang desidido nga eh, kaya nga naging apat yan eh, kaya nga naging tatlo eh. So dito pa lang sa pamamaraan nilang ito, ginagawa na po nilang tanga, bobo ang mga Pilipino. Eh alam naman nilang desididong desidido ang taong bayan na i-file talaga yan o kasuhan si Sara Duterte o papanagutin si Sara Duterte sa kanyang kasalanan. Eh bakit nila sinasadya na ipabalik doon sa Kamara at para tanungin din kung nasa tama bang proseso yung ginagawa nila? Para bagang ang gusto nilang sabihin eh alam ba ng Kamara ang ginagawa nila? So ito po malaking pang-iinsulto hindi lamang po sa konstitusyon ng ating bansa o ano man, eh, ito po yung pang-iinsulto mismo sa ating mga magigiting at mahuhusay, matatalino mga Congress o mga representative diyan po sa Kamara. So naniniwala po si Risa Hontiveros o si Madam Risa Hontiveros na talagang planado kasi biro mo patatagalin.
Imbis na natatagalan na, pinatagal pa lalo. Kasi bakit? Ibinalik eh. Ibinalik. O tapos, hihingiin, hihintayin yung sagot. Tapos ngayon, hindi rin mag-umpisa yan hanggat hindi sumasagot si Sara sa loob ng 10 araw. So, ibig sabihin, kailangan mo nang hintayin. Siyempre, sasadyain ni Sara yon na hindi sumagot ng ika-unang araw, pangalawang araw, tatlong araw. Natural, baka nga umabot pa ng 11 yan eh. 11 araw bago sumagot si Sara, o baka hindi sumagot si Sara. So, yan pong nakikita ko. So, tatagal lalo. Di ba? So, ito'y, ang nakikita ko dito, isang technique <laughs> para, di ba? Para hindi na pag-usapan yung tungkol sa pag-delay ng Senado <laughs> sa impeachment trial na ito. Biro mautak ka, magaling si Chiz, magaling si Cayetano, nalaro nila ang taong bayan. Nalaro nila, pero may estilo sila para hindi mahalata. Eh, kunyari ay nagpadala sila ng summon. Ayun na nga. So, ganun pa rin. So, yung hinihintay ng taong bayan ng bilisan, eh, mukhang <laughs> talagang mas lalo pang bumagal, no? So, ganun pa man, eh, ako natitiyak ko dahil may sinabi na rin naman si Chiz Escudero na tatawid talaga to sa 28th Congress. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, dahil malapit na rin naman ang 28th Congress, so hintayin na lang natin. So, ang masama lang nito, eh, kasi nga sinabi nga ni Senador Risa Hontiveros na planado. So, ibig sabihin talagang kaya pala ang tingin ng taong bayan sa mga senador o sa ilang mga senador dyan ay tila nagiging abogado, hindi nagiging judge, kundi nagiging abogado mismo ni Sara Duterte, kagaya ni Robin, kagaya ni Bato, kagaya ni Bong Go. So alam niyo sa ginagawa nilang ito, ay may kaparusahan po yan. Pwede silang mawala bilang judge sa gaganapin na impeachment trial. Kasi pwede ng taong bayan ang mag-request niyan. Lalong-lalo na, obvious naman, lalo na sinabi ni Robin sa isang pahayag na kahit sunugin pa siya, 'di ba? Eh talagang mangangamoy Duterte talaga. So ibig sabihin, <laughs> alam na natin, nasa ibang mga senador yan, luto na. Kumbaga sa ano, eh planado na rin na kahit makita pa nila dyan yung katotohanan, yung matitibay na ebidensya na ipapakita po ng mga saksi, eh mukhang magiging useless ang pagiging judge ng iba dyan dahil ang nasa isipan lang nila ay kontrahin talaga yung kahihinatnan o kalalabasan na kung saan ay hindi papanig kay Sara. So yun ang kukontrahin nila. So planado na. So Kaya nga sa totoo lang, nabasa ko rin yung sinabi rin ni Tito Sotto, no? Na kung saan ay uminit, tinamaan yata si Chiz Escudero tungkol po sa sinabi ni Tito Sotto na <laughs> mukhang ngayon lang sa kasaysayan ng Senado na ang Senado ay nagbalik ng impeachment o ng article of impeachment trial sa Kamara. So parang ang lalabas niyan, itong mga senador na ito ang lalabas na prosecutor. So sila ang lumalabas na abogado, no? At ang Kamara ang lumalabas ngayon na judge kasi sila nagtatanong eh, pinapabalik para tanungin. 'Di ba? Ang Kamara kung tama ba o legal ba o nasa proseso ba yung kanilang ginawa at kung itutuloy pa ba ang impeachment trial na gusto nila laban kay Sara Duterte. So kung titignan ninyo at pag-aaralan ninyong mabuti, mga minamahal ko mga kababayan, isang malaking katangahan to. Bumaliktad ang mundo. Dahil lang sa mga Mongoloid, siraulo, gago, bobo na 18 senador, wala na. Talagang nagkalat lang sila o talagang nagpakita lang sila ng katangahan, kababuyan dyan sa Senado. No? Kung nagsasalita lang ang Senado, sasabihin talaga ng Senado, magsialis kayo. Mga wala kayong kwenta, mga bobo kayo. Ha? Mga inutil kayo. Si senador-senador kayo, hindi nyo naman pala alam ang gagawin ninyo. Para kayong sumama sa isang gera na hindi naman kayo marunong pumutok. Para kayong sumali sa isang paligsahan na wala ka namang alam tungkol sa paligsahan na yan. So ganun ang nangyayari dyan. So sa totoo lang, kaya hindi natin masisisi kung bakit ang taong bayan ay nagkakaroon po ng iba't ibang mga komento, nagkakaroon ng iba't ibang mga reaksyon, halo-halo na, may galit, yung iba dahil sa sobrang galit nakakapagmura na, at yung iba pa nga kahit religious leader dahil sa galit sa ginawa nilang pambababoy sa Senado ay nagsasabi ng mga hudas sila. Kung makikita po ninyo, di ba nga, <laughs> pinalabas natin dito isang pare na nagsabing hudas, itong mga senador dyan sa Senado. So, sa totoo lang, kitang-kita naman talaga na hindi lang hudas, kundi mga traidor talaga. No? Hindi lang hudas, mga traidor talaga. Na kung saan itong mga senador na to ay walang karapatan naman talaga na umupo bilang mga senador sapagkat sila po unang-una ay maituturing nating mga duwag. Siguro natakot sila sa banta ni Sara Duterte na blood bath. <laughs> So, Ay nako, nakakatawa talaga mga minamahal ko mga kababayan. Sa totoo lang, yan makikita nyo po sa ating screen, yan po yung mga kababayan natin na talagang nananawagan po. Ganyan po kagulo ngayon sa lansangan dahil po sa panawagan ng ating mga kababayan na panagutan ni Sara Duterte ang kanyang mga kasalanan sa taong bayan. So alam naman po natin kung ano po ang ginawang kasalanan ni Sara Duterte, no? Alam naman po natin kung gaano kalaki ang kanyang kasalanan. Ang kanyang kasalanan po ay higit pa sa taong pumatay ng 1,000 tao. Bakit? Sa kanyang pagnanakaw ng milyon-milyon, bilyon-bilyon, marami pong mga pamilya ang nawawalan ng pag-asa, nawawalan ng karapatan na mabigyan ng tulong mula sa gobyerno dahil napupunta lamang sa isang bulsa, napupunta lamang sa isang taong sakim sa pera at kapangyarihan. Kaya nga ang taong nagnanakaw ng bilyon-bilyon ay kinakasuhan po ng plunder, at ayan na nga po, sigurado pong makukulong po si Sara Duterte dahil sobra pa po sa 50 million ang kanyang ninakaw. Kung lahat-lahat ay kikwentahin, tulad nga ng sinabi ko, maliit na po siguro yung 800 billion. Maliit na yan. So kaya nga sabi ko, grabe. Talagang nagmana si Sara Duterte sa kanyang ama na naghakot ng 5 trillion. Na imbis na taong bayan ang makinabang, pamilya Duterte lang ang nakinabang, maging yung kanilang mga ulupong. Pero yung mga tao na masigit na nangangailangan, na nasa kabundukan, mga mag-aaral, mga taong nasa hospital, hindi po nakikinabang. No? Yung nagnanakaw, imbis na parusahan, pinagsisilbihan pa ng mga taong gusto din makinabang sa kanyang ninakaw. No? Kaya nga sabi ko, baka yung mga karamihan ng mga ano yan, sa bagay, talaga naman yung ibang mga supporters ni Duterte nakikinabang talaga sa kanya. Kasi syempre, para hindi sila mawala sa kanya. Pero tayong bukas sa katotohanan at hindi siyang ayon sa kanya, natural, hindi niya tayo <laughs> bibigyan dyan. Bakit? Eh alam niya, masasayang lang yung kanyang ibibigay sa atin. Hindi naman tayo sa kanya, kumbaga sasama. Hindi tayo sa kanya maniniwala. Hindi tayo sa kanya, 'di ba? O, ayaw natin maging supporters niya. So kaya siguro madikit yung kanyang mga supporters dahil talagang nakikinabang din. No, pero ganun pa man, sa mata ng Diyos, sa mata ng tao, sa batas ng Diyos, sa batas ng tao, kailangan managot ni Sara Duterte. No? So balik po tayo sa sinabi po ni Senador Risa Hontiveros.
Nakakalungkot isipin na inuna po ng 18 senador na ito ang kapakanan po ng isang vice president. No, biro mo, June 12. Imbis na yung mga hayop na ito, mga traidor na ito, ay dito magdiwang sa Pilipinas, si Imee, si Robin, pati si Sara, dun po sila sa ibang bansa nagdiwang ng Independence Day. So lumalabas lamang na talagang yung mga hayop na ito ay talagang saksakan talaga ng katraydoran, no? Imbis na dito sila, ipakita nila na sa araw ng Independence Day ay kasama sila ng mga Pilipinong humaharap. Pero alam ko, dahil alam ni Sara na nagkakagulo ang buong Pilipinas dahil nga sa kanya, eh hindi talaga magpapakita yan. Kunyari lang niya pupunta doon, pakaway-kaway, papasyal-pasyal, eh para syempre, diba? Para <laughs> hindi niya makita yung nagiging reaksyon ng taong bayan. Siyempre, manunood-nood lang yan doon. Ay, ito pala, ganito pala kadami ano sa akin. Ako, okay, sabi ko, delikado si Sara Duterte. Pag nakita siya ng mga tao, eh, talagang tutusukin yung mata niyang malaki na parang mata ng demonyo. Delikado siya, walang magagawa yung mga bodyguard niya. Pag nakita siya ng taong bayan, ay lasog-lasog talaga ang katawan niya. Yan ang masasabi ko kay Sara. Kaya ingat-ingat si Sara. Huwag masyadong magpapakita sa taong bayan kasi talagang baka hindi ka maitsura. <laughs> Baka imbis na mukha ka ng T-Rex, eh mukha ka pang tae pagkatapos kang lamukusin ng taong bayan. Diba? So, kung ako kay Sara, no, maganda siguro kung isauli na lang niya yung daan-daang bilyon na binulsa niya, o isama niya na pati yung trilyon-trilyon na pera na ninakaw ng tatay niya, pati ng kapatid niya. Baka sakaling, di ba, o maawa pa ang Diyos sa kanya. Eh alam naman natin, di ba? Oo. Kaya nga natawa ako eh. Sa totoo lang natatawa ako ngayon. Bakit? May naalala nga pala ako. Doon po sa pagpunta ni Robin at ni Imee Marcos, doon sa kinaroroonan ngayon ni Sara Duterte, may binanggit po doon si Duterte na pero bago ang lahat, akin muna pong binabante ang ating susunod na presidente. Ang lakas ng loob ni Robin Padilla. Kaya pala niya ayaw maipa-impeach yung amo niya dahil plano pala talaga niya na gawing <laughs> pangulo si Sara Duterte na punong-puno ng katiwalian, punong-puno ng kahayupan, punong-puno at grabe kung magnakaw sa pera ng taong bayan. Grabe. Nasaan na kaya talaga utak nito ni Robin Padilla, no?
No? Tapos, meron pa akong isang narinig doon. Ito'y base lang po sa aking napanood. Ito daw si Imee, dahil yung kapatid daw ni Imee, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagpakulong kay Digong doon sa The Hague. Sabi ni Duterte, kailangan ikaw din ang magpalabas. So, parang ano po, parang <laughs> malalim po yung ibig sabihin nun. Kung ang ating mahal na Pangulo nga ay walang jurisdiction para o hindi pwedeng manduhan ang ICC para palabasin si Digongyo, eh paano magagawa ni Imee Marcos yun? 'Di ba? So, tingin ko mga bangag yata sila eh. <laughs> Tingin ko mga wala sa sarili, parang nakasyabu, 'di ba? So, <laughs> ewan ko kung paano palalabasin ni Imee. Si Harry Roque nga, pinagtawanan ng taong bayan eh. Sabi ni Harry Roque, pauwi niya si Digongyo. Eh siya nga hindi makauwi eh. <laughs> Dahil takot takot eh. <laughs> Ay nako, pero sa bagay wala naman tayong aasahan sa sinasabi ni Robin na matutupad dahil sabi nga niya, wala nang dahilan para matalo pa ang Duterte. Walang yaka. Eh halos dalawa lang nga halos ang nakalusot eh. <laughs> Dun sa 10, dalawa lang nakalusot. Itong si Imee naman eh, paano lang to, hindi naman to kasama sa Duterte eh. 'Di ba? Pasang-awa nga lang yung pagkapanalo niya. Nagulat nga ako, biglang humabol sa huli. Hindi kaya nasingitan niya si ano, hindi kaya natawagan niya si Garcia. Oh, diskartehan mo to, sa'yo na tong 100 million. Oh, parang ganyan ang nakikita ko eh. <laughs> Pero ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, nakakatawa, nakakalungkot, nakakainis, nakakagalit yung mga sitwasyon ngayon dito sa ating bansa. Pero ganun pa man, isa lang po masasabi ko. Nasa bandang huli, tayo pa rin po ang mananalo. No? Tayo pa rin po ang lalabas ng mga panalo sapagkat alam naman natin na kasama natin ang Diyos, kasama natin ang hustisya, kasama natin ang katotohanan. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.